Tingnan mo, katanghalian. Nangingi ng pagkain.
Snack na.
Pedigree pa ulam niyan kahit nasa bao lang.
Snack, sabihin mo snack.
Kasi yung kainan ng aso din eh, niligpit na dahil pa, paalis na kami. Kaya ayan, sa bao na lang siya. <laughs> Merienda niya, oh, pedigree. Pedigree, tapos kanin niya, brown rice, aba, sosyal. Muning, ah, tingin ka dito.
Ning!
Makita ka ng mga, ano ko, what? Mga viewers, magpadala ng pedigree. <laughs> Oh, tingnan mo, maisip. Ah, pedigree ulam niyan. Pagkain ng aso namin. Hmm. Ah, inupuan na niya, oh.
Cat food.
Brown rice pa. Hmm. Dog food ang pagkain niya, hindi cat food. <laughs> Aba, oh, sarap na sarap. Oh. Muning, ah, tingin dito sa camera. Oh, padalhan ka ng mga manonood ng pedigree. Hmm. Ah. Eh.
Ayaw ng baboy.
Hindi, kanina binigyan ko isang baboy kinain. Mm. Sarap na sarap siya, oh. Tingin dito, bilis, oh, tingin. Oh, tama na, ay nangalay na.